Yan, yan, yan. Ang ating huli ngayon. Hahanguin natin yung huli ni Paring Diggs. <laughs> Para may paninda tayo. <laughs>
Abot ka lang sa ano.
Puro hipon. Yan. Medyo mahina ngayon, no? Talagang bangan mahanginon man na.
May tiwising pa ako na sa gilid. Binuang na talaga.
Iyo ta. Kung si malakat pa lang, ha.
Oo.
Dai man parariho.
Parehas ng pagmay.
Makadali na kani. Makabakal na kani ki bugas. Ano pa?
Wala si
Maski asin lang.
Doon tsapa, maya na.
<laughs> So yun, magandang gabi, mga kaibigan. Ngayong gabi, pick up naman tayo ng ano, ng hipon na pangtinda natin bukas. Naka-pick up na tayo ng isang ano, isang maglalaot. Ito, nakakuha tayo ng 3.3 kilos. Ito. Ayan, oh. Ayan. Okay. May hinihintay pa tayong isa. Sana marami siyang huli para marami tayong pantinda. Yun, shout out sa inyong lahat. Salamat sa suporta, mga kaibigan. So yun, mga kaibigan, dito na yung isa nating hinihintay. Tingnan natin kung may huli. Yan. Ay, meron din kahit papaano. Mas dakol sa imo din. Klase kayo. Yan ang kanyang huli. Alimasag. Kunti lang. Eh, na. Yan. Okay, so alright. Yan ang huli ng hinihintay natin na isang maglalaot, si Paring Rolly. Kunti lang din ang hipon niya. Siguro mga 3 kilo lang din. Tulong na tayo magpili. Ay, sayang eh. Sayang.
Maliputon sa lawod, ah.
Naglugnoy pa ako sa sakayan.
<laughs> Binalik mo sa lawod?
Wala sa balsa ni Clint. Di mahirap ako mo sa gilid sa balsa ni Clint.
<laughs>
Di ki magamit na mano-mano.
Ano man ito? Ito, baga nagtumbok.
Isay?
Sa ruboy.
Tumbok eh.
Araran.
Yan?
So, yan. Ito na napili natin. Kiluhin na natin.
Ay, sayang kayo.
Yeah.
Sa paano ini? Sa mga kilo.
Chris Dusting.
Ah.
3.2.
Oh, yun.
Ano?
Ay, ipisar ko na ini.
Pareho lang isang kandigti. 3.2. Pangalawang maglalaot na nakuha natin, mga kaibigan. Yan. Lagay natin sa, ano, sa box. Para ano, lagay natin yelo. Lagay natin na yung yelo sa loob ng box. Sunod naman natin gagawin, mga kaibigan, hugasan natin yung hipon bago natin, ano, ilagay sa yelo. Para pagka umaga ay sariwang-sariwa pa siya, mailako natin. Kasi pag hindi natin ito hinugasan, diretso yelo lang, malansa yan eh, malansa ng mga isda. Pagka umaga, medyo may ano siya, nangangamoy. Hindi katulad ng hinuhugasan na sariwang-sariwa siya pagka umaga. Pagka hinango natin siya sa yelo. Kala mo bagong huli pa rin. Huling hugas na tayo. Tatlong hugas, mga kaibigan. Sa mga gustong magyelo ng ano dyan, hipon. Ayan, hinuhugasan muna yan bago isalang sa yelo. Ayan o. Malinis na malinis. Para kinabukasan paghango nyo, kung maglalako kayo, parang ganyan din itsura niyan. Hindi magbabago. Ito kasing hipon, pag napabayaan mo to, mamumula ito. Ito, yung ulo. Pag namula na yan, diyan na palatandaan ng mga bumibili na hindi na siya sariwa. Ito sa prosesong ginagawa natin, hindi mamumula yan. Ayan.
Mahirap gawin pero tiyagaan lang. Sa katulad nating mahirap, ito lang ang hanap buhay natin. Kung hindi tayo maglako, hindi tayo makabili ng bigas. Gawin nating maayos para yung mga customer natin ay masiyahan sa ating ano, mga suki natin. Aabang-abangan ka. Ah, doon tayo bumili. Kaya ano, yun. O yan, nakalatag lang yung yelo natin. Yan lang. Sa 6 na pirasong yelo. Sold na yan. Sariwang sariwa yan kinabukasan. Ito na. Ito natin. Yun. Yan. Yan. Kalat natin yan. Yan. Tapos, ang pangalawang proseso niyan eh, lagyan natin ng tubig. Lalagyan natin ng tubig yan. Ito na. Lagyan na natin ng malinis, malinis na tubig. Ayan. Ayan, lagyan natin ng malinis na tubig. Ayan. Kung paano ano tong tubig, bakit lagyan natin ng tubig? Para pare-parehas siyang malagyan ng yelo. Kasi pag walang tubig, yung sa ibabaw niyan, hindi mayiyiluhan. Pag may tubig, pag lamig ng tubig, lahat yan. Sariwa yan lahat. Ayan o. Yan. Yung paglagay ng tubig, eh, tama lang siya sa, ano, sa hipon. Ayan o, mga hipon o. Buhay pa o. Buhay pa. Giniyelo na natin o. Oh. Yan. Ganyan lang paglagay ng tubig. Huwag marami ha. Huwag marami. Tama lang. Nakaplat lang siya sa ano. Yan. Okay. Alright. So yun mga kaibigan, tapos na tayo sa pagproseso ng ating hipon. Siguro hanggang dito na lang tong video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga followers ko dyan sa Facebook. Sa Facebook page, sa Pay Garong Official. Tsaka sa profile ko. Maraming salamat sa inyong lahat. At sa mga OFW na nanonood ng aking mga video. Ingat kayo dyan palagi. Sana'y gabayan kayo ng Panginoon sa inyong mga trabaho dyan. So yun, mga kaibigan. Salamat. Bye-bye.